Ang pananakop ng mga Hapones sa Pilipinas noong ikalawang digmaang pandaigdig ay isang yugto ng kasaysayan ng bansa na puno ng sakit, hirap at paghihirap. Ito'y nangyari mula nineteen forty-two hanggang nineteen forty-five nang inangkin ng Imperyo ng Hapon ang Pilipinas mula sa mga Amerikano matapos ang Battle of Bataan. Noong Disyembre eight, nineteen forty-one, ilang oras matapos ang pagsalakay ng mga Hapones sa Pearl Harbor, Hawaii, inumpisahan na nila ang kanilang pagsakop sa Pilipinas. Sa ilalim ng pamumuno ni General Douglas MacArthur, ipinaglaban ng mga Pilipino at Amerikano ang mas maraming puwersa ng mga Hapones sa loob ng ilang buwan. Ang Labanang Bataan ay naging isang tanyag na bahagi ng kasaysayan kung saan pinilit na pigilan ng mga Pilipino at Amerikano ang pagsalakay ng mga Hapones sa lupaing ito. Ngunit sa kabila ng matinding laban, napilitang bumaba sa puwersa sina MacArthur at ang kanyang mga sundalo noong Abril nine, nineteen forty-two at nagkaroon ng mapait na death march kung saan libu-libong bilanggo ay pinaalim sa matindi at hindi makatarungang kondisyon sa kanilang paglakad patungo sa mga kampo ng bilangguan. Sa ilalim ng pananakop, maraming Pilipino ang dumanas ng hirap at pagdadalamhati. Nagkaroon ng mga batas at patakaran ang mga Hapones na nagpabigat sa buhay ng mga tao. Ang mga sibilyan ay inapi at pinagbabawalan sa maraming bagay. Maraming buhay ang nawala dahil sa pang-abuso at pagpatay ng mga Hapones sa mga hindi sang-ayon sa kanilang pamahalaan. Habang naghahari ang mga Hapones, nagsimula rin ang kilos resistensya at gerilya. Ang mga Pilipino na hindi sumuko ay nagtago sa mga bundok at kagubatan, nagbuo ng mga grupo ng gerilya at naglunsad ng mga lihim na operasyon laban sa mga Hapones. Ang mga gerilyero ay nagiging inspirasyon sa mga taong nagdurusa at naging bahagi ng pagsusulong ng paglaya ng bansa. Sa paglipas ng panahon, lumala ang kahirapan ng mga Pilipino sa ilalim ng Hapones. Nagkaroon ng maraming pagmamalupit, pang-aabuso at pagpatay sa sibilyan. Bukod dito, nagkaroon ng labanang gerilya kung saan nagtago ang mga gerilyero at lumaban-laban sa mga Hapones sa mga bundok at kagubatan. Ang pag-asa ay bumalik noong nineteen forty-four nang bumalik si General MacArthur sa Pilipinas sa pamamagitan ng pagsasagawa ng landings sa Leyte. Ito ang nagsimula ng paglaya ng bansa mula sa pananakop ng mga Hapones.
Binawi ng mga Amerikano ang kontrol sa iba't ibang bahagi ng bansa at noong nineteen forty-five, naibalik ang kalayaan ng Pilipinas mula sa pang-aapi ng mga Hapones.
Ang pananakop ng mga Hapones ay nag-iwan ng mga alaala ng sakit at pagtitiis sa mga puso ng mga Pilipino. Ngunit, sa kabila ng lahat ng ito, nagsilbing inspirasyon ang paglaban ng mga Pilipino laban sa pang-aapi at nagturo ng leksyon na dapat pangalagaan ang kalayaan at demokrasya. Ang karanasang ito ay nagbukas ng bagong yugto ng pag-usbong at pag-unlad para sa Pilipinas bilang isang malayang bansa.